Yan. Good morning. Lilibeth Hong, South Korea. Ang sarap. Mm. Una sa lahat, gusto kong bumati ng Merry Christmas po sa lahat. At saka, gusto kong magpasalamat sa lahat ng nanood ng mga videos ko. Mm. About family. Okay? Um, December eleven, two thousand seventeen. Matagal, matagal akong hindi nakagawa ng videos kasi, alam mo na, <clears throat> maraming nangyari sa buhay ko. Oh, bali, namatay ang tatay ko, umuwi ako sa Pinas, yun. Tapos bumalik. Tapos nag-iyak-iyak, tapos hanggang sa naka-recover, ngayon, medyo okay na ako. Naka-recover din. Yeah. Uh, <clears throat> yun nga, maraming mga up and down sa nangyari sa buhay ko. Yan. Gusto ko lang sagutin kasi ang daming nag, nag, ano, nag-request sa akin ng video. Eh, <laughs> yun nga, maraming nangyari kaya hindi ako nakagawa. Ito. Ano daw? Ano daw ang gagawin niya sa asawa niya? Sobrang tamad. Ay, naku po. Pag nasa ibang bansa ka, <clears throat> pag matamad yung asawa mo, huwag ka nang magtaka. Lalo na dito sa South Korea. Kasi, ano, yun yung nakasanayan nila. Kasi yung lalaki dito, king. King ang lalaki dito. Kaya pag inutusan mo yan, bla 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 bla, bla, utusan mo yan. Wala, i-ignorin ka lang ng mga yan. Mm. Kasi hindi yan ang nakasanayan nila na utos-utusan sila. Kasi yung nanay nila, ginagawa silang king. Mm. Isipin mo na lang na nag-iisa ka sa bahay. Okay? Isipin mo lang wala kang kasama para hindi mahirapan yung loob mo. Para makasurvive ka. Mm? Para sa family mo. Okay? Mm. Paano ba mawin yung heart ng asawa mo? Alam mo, para sa akin ha, hindi mo siya, hindi mo yan siya mawin ng isang taon, dalawang taon, tatlong taon. Maraming taon. Siguro kung malagpasan mo yung tatlong taon, tapos malagpasan mo yung seven years, siguro medyo okay-okay na. Pero pag bago pa lang kayo, mahirap talaga mag-adjust eh. Kasi nandun pa kayo sa adjustment period. Yan. At saka, napapansin ko rin sa mag-asawa, kung ano yung, kung ano ka, ganun din siya. Halimbawa, palagi kang nakasigaw, ganun din yung asawa mo. Kaya dapat isa sa inyo magpakumbaba. Mm. Okay? Yan. Yung stress na sinasabi ko, ito stress. Ito yung stress. Ilapag mo. Ilapag mo yan. Kasi pag di mo yan siya ilapag, mapipilay yung kamay mo. Mapipilay. Magiging ano ka, disabled. Ilapag mo yung stress. Okay?
Mm, ilapag mo yung stress. Huwag mong palaging hawakan. Count your blessings. Tuldok lang yung period. Count your blessings. Ang dami-dami mong blessings. Ah? Marami kang, may pagkain ka, buhay ka, may bubong bahay mo, may car ka. Hmm? Yung iba walang bahay, magpasalamat ka. Huwag kang nakafocus doon. Hmm? Huwag kang nakafocus doon sa problema. Baba mo yung problema, mamamatay ka pag di mo ibaba yan. Okay? Mm. Love your family. Matira ang matibay. Lagi ko yung sinasabi, matira matibay. Remember, the master was once a disaster. Dati, kasi kayo, mga bago pa kayo eh. Ako, naranasan ko na yan lahat. Hindi naman lahat. Kasi hindi pa naman ako ganun masyado katanda. <laughs> Siguro kung seventy years old na ako. Pero marami na akong naranasan. Kumbaga, papunta ka pa lang, pauwi na ako. Mm. Alam mo, kung gusto mo talaga mag-success sa lahat ng bagay, kahit saang bagay, sa trabaho, sa organization, lahat, sa mag-asawa, lahat, dadaan ka talaga ng proseso. It takes uh, sacrifice how many years bago ka mag-success. Nandoon talaga yung nakakainis, nakakabagot, ganun. Natural yun. Kasi tao lang tayo. Mm. Okay? Ay, nako. Magsaya muna naman ako dito. Paskong Pasko. <laughs> Alam mo, ang daming nag-message sa akin. Ano gagawin nila? Ganun, ganun. Alam mo, ako, mm, lahat, pinaghirapan ko. Kung saan ako ngayon, pinaghirapan ko. Dito sa school, almost seven years na ako dito, pinaghirapan ko. Una, masakit din sa ulo. Masakit sa dibdib. Stress. Pero umpisa lang yun. Mm. Sa halos uh, pitong taon ko dito, nasasanay din ako. Nag-i-enjoy ako sa mga bata. Grade one to grade six, lahat. Nag-i-enjoy ako sa kanila. Lalo pag nakikita ko silang nakangiti. Nagtatanong kung anong, kung ano-ano, kung ano yung ganyan-ganyan. Dami lang tinatanong. Mga curious masyado mga bata eh. Mm. Pinaghirapan ko. Lahat ng kung nasaan ako, pinaghirapan ko. Yung asawa ko, pinaghirapan ko. Hmm? Bago ko na-win ang heart niya. Kasi ako din yung tipong taong palautos eh nung araw.
Masakit sa dibdib pag inutusan mo tapos binaliwala ka. Isipin mo lang wala kang kasama sa bahay. Kasi dito sa South Korea, king yan sila. Magkaiba tayo ng kultura. Magkaiba tayo ng tradisyon. Sa kanila, king. Hindi ko lang alam sa ibang bansa. Yung sa mga Amerika or sa iba't ibang bansa. Kung ang, ano ang lalaki doon. Pero talagang dito sa South Korea, ang lalaki wag mong basta-basta utusan. Mm. Lalo na pa sa paghuhugas ng plato. Hindi yan sila basta-basta naghuhugas ng plato. Lalo na pag may biyanan. Pero hindi naman lahat. Pero karamihan. Kasi yun yung ano, kinalakihan nila. Yun yung nakasanayan nila. Na nakaupo lang sila ganun. Pero responsible naman sila sa family. Mm. Okay ha, mga sisters? Hindi ko na lang habaan kasi wala na akong time. Maiwan ako ng school bus. <laughs> Uwi na ako. Teka lang, patayin ko na yung computer. Kasi baka may mag-visit. <laughs> Pinatay yung computer kasi baka may mag-message, mawala yung ano ko eh, video ko eh. Oh, yun. <laughs> Yun lang po, ha? Yun lang po. Basta, sana ngayong Pasko, maging masaya tayo. Mm. Yung mga na-stress dyan, mga kaibigan ko, huwag kang nakafocus. Huwag kang nakafocus sa stress. Ilapag mo yung stress mo. Kasi magkaroon tayo